Mamimili nga pala ako dito ng mga gagamitin ko sa pagluluto ng homemade sisig na syempre sariling version ko to. Bumili na nga pala ako dito ng sibuyas, bawang, luya at siling green. At syempre yung labuyo. Sinamahan ko na nga din dito yung ihahalo ko sa sisig na mayonnaise. Sariling version ko din yung gagawin kong mga dressing sa sisig. Bumili din ako dito ng sachet ng mayonnaise, SMG, suka at sesame oil para matikman din nila yung kakaibang sauce na gagawin ko dito dahil gagawa ako at madidiscover ako ng kakaibang lasa ng sisig dressing. After ko nga bumili ng panghalo sa dressing at pangsisig, dumako naman tayo sa meat section para bumili ng karne ng giling dahil nga 'di ba sariling version ng sisig gagawin ko, ang bibilhin ko dito ay giniling na karne ng baboy. Hindi ako gagamit ng lechon belly o ano paman dahil tipid tayo at sisig tipid tips gagawin ko dito dahil konti lang ang mga sangkap na gagawin ko dito. Halagang 100 nga lang ang bibilhin ko na giniling na baboy dahil mas lalo din itong dadami dahil sa iba't ibang uri ng sangkap ang ihahalo ko dito dahil marami na nga din pala ang 100 pesos na giniling.